Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga pagkakataong sobrang sakit na ng lahat pero wala ka nang masabi. Hindi dahil wala kang gustong sabihin, pero dahil napagod ka na. Napagod ka na magpaliwanag, magdepensa, maghabol ng mga taong sanay lang mangubos ng lakas mo. Hanggang sa isang araw, natahimik ka na lang. At yung katahimikan na yon, yun pala ang pinakamalakas mong sagot. Kasi minsan, hindi mo na kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo na kailangang magpaliwanag para maintindihan. Kasi may mga bagay na mas malinaw kapag tahimik. Tahimik ka na lang, pero ramdam ng lahat yung bigat ng hindi mo sinabi. At kung tutuusin, dun ka talaga bumawi. Hindi sa sigaw, hindi sa drama, kundi sa katahimikan mo. Sa totoo lang, tahimik na tao ang pinakamahirap labanan. Kasi wala kang mapiga. Hindi mo alam kung anong nasa isip nila. Hindi mo alam kung galit ba sila, nasaktan, o okay lang. Pero, yung totoo, nandun lang sila, kalmado. Pero hindi ibig sabihin walang nararamdaman. Ganito kasi yan. Kapag pinili mong manahimik, hindi ibig sabihin talo ka. Ibig sabihin, kontrolado mo sarili mo. Hindi mo binigay sa iba ang power na sirain ang peace mo. And sa panahon ngayon, yung may control sa emosyon nila, sila yung may tunay na lakas. Marami kasi sa atin, lalo na tayong medyo tumanda na ng konti, dumaan na sa kung ano-anong drama sa buhay. May mga taong ginamit ang kabaitan natin. May mga sitwasyong gusto nating ipaliwanag ang sarili, pero hindi naman nila gustong makinig. Kaya anong natutunan natin? Na hindi lahat ng laban kailangan ng salita. May mga laban na mas panalo ka kapag tahimik ka. Kasi sa katahimikan mo, nagkakaroon ng space para makita mo ng malinaw kung sino talaga sila at kung ano talaga ang halaga mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Kaya pag pinili mong manahimik, pinipili mo rin protektahan ang sarili mong kalinawan. Hindi mo sila pinagbigyan ng eksenang gusto nila. Hindi mo pinakain yung ego nila. At dun sila natatalo, sa tahimik mong disiplina. Napansin mo ba? Kapag hindi mo sila pinatulan, bigla silang nagiging defensive. Kapag wala kang reaction, sila pa ang nag-aalala. Kapag di mo pinansin, sila yung parang hindi mapakali. Bakit? Kasi sanay silang kontrolin ka sa emosyon mo. Sanay silang may marinig mula sa'yo. Pero ngayong tahimik ka, hindi nila alam paano ka babasahin. At yan ang tunay na power move. Hindi mo sila sinigawan, pero sila yung nayanig. Hindi mo sila hinarap, pero sila yung napaisip. Hindi mo sila pinahiya, pero sila yung napahiya sa sarili nilang konsensya. Ang katahimikan, hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Ito ay respeto sa sarili. Ito ang sinasabi ng Stoics. Huwag mong hayaang sirain ng iba ang kalmado mong loob. Kasi sa dulo, hindi mo kontrolado kung ano ang ginagawa ng iba. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Tahimik pero matindi.
Tahimik pero buo. Tahimik pero malaya. Kaya kapag naramdaman mong gusto mo nang sumagot, gusto mong patunayan ang sarili mo, tanungin mo muna, worth it ba? Kung hindi naman, piliin mo na lang yung katahimikan na may dignidad kaysa sa gulong walang katapusan. At alam mo ang pinakamaganda? Kapag natutunan mong gamitin ang katahimikan mo ng tama, doon ka nagiging mapayapa. Kasi hindi mo na kailangang makipag-away para mapatunayan na tama ka. Hindi mo na kailangang habulin yung closure na hindi nila kayang ibigay. At hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong ginusto lang naman talagang hindi ka maintindihan. Minsan, yung hindi mo sinabi, yun na ang sagot. At yung hindi mo ginawa, yun na ang nagpa-realize sa kanila ng totoo, na hindi mo na kailangang bumalik para makaganti, kasi tahimik mo pa lang, sapat na. So kung nandyan ka ngayon tahimik, pero may dinadala sa loob mo, tandaan mo, hindi mo kailangang laging sumigaw para marinig. Ang katahimikan mo, minsan, mas malakas pa kaysa sa kahit anong salita. At kung may mga taong nagtanong kung bakit bigla kang natahimik, sabihin mo lang, "Wala, napagod lang ako magpaliwanag sa mga ayaw umintindi." Kasi sa dulo, hindi mo kailangang manalo sa argumento. Ang tunay na tagumpay yung kalma ka, tahimik, pero buo. At habang sila abala pa sa pagdaldal, ikaw tahimik lang, pero doon mo na pala sila naiwan. Alam mo kung bakit natatakot ang mga tao sa tahimik? Kasi hindi nila makontrol. Kapag di mo sinasagot, di mo pinapatulan, para silang nauubusan ng bala. Sanay silang sila lagi ang bida sa gulo. Sanay silang ikaw yung nagre-react, umiiyak, o nag explain. Pero ngayong kalmado ka lang, parang bigla silang nawalan ng power. At doon nagsisimula yung revenge na hindi mo sinadya. Tahimik kang naghilom pero ramdam nila. Tahimik kang nag-move on, pero sila yung naiwan sa gulo na sila rin ang gumawa. Kasi ganito yan, kapag pinili mong manahimik, pinipilit mo rin silang harapin ang sarili nilang konsensya. Wala ka ng paliwanag, wala ka ng defense. Sila na lang yung may boses sa loob ng utak nila na paulit-ulit nagre-replay ng mga ginawa nila. At kahit wala kang sinabi, parang naririnig pa rin nila yung tahimik mong, "Alam ko." Sabi nga ni Seneca, "He who is brave is free." At yung tapang na yon minsan makikita sa katahimikan. Kasi hindi madali maging tahimik. Ang dali maglabas ng galit. Ang dali mag-post, mag-rant, magkwento sa kung sino-sino. Pero yung piliin mong tumahimik, kahit pwede ka namang manira o maglabas ng sama ng loob, yan ang klase ng tapang na hindi kayang gayahin ng kahit sino. Tahimik ka pero hindi dahil mahina ka. Tahimik ka kasi marunong ka nang pumili kung saan mo ilalagay ang enerhiya mo. At hindi mo na isusugal yon sa mga taong hindi naman kayang sumabay sa growth mo. Marami sa atin, lalo na ngayong nasa age na tayo na mas pinipili na ang peace kaysa drama, napagtanto natin, hindi lahat ng laban kailangan salubungin. May mga laban na mas panalo ka kapag hindi mo na sinagot. Kasi habang ikaw kalmado, sila abala pa rin sa pagpatunay na sila ang tama.
Kahit alam nila, hindi na. At nakakatuwa, no? Yung dating gusto mong kausapin, ngayon sila yung gustong kumausap. Yung dating binigyan mo ng paliwanag, ngayon sila yung naghahanap ng paliwanag mula sa'yo. Ganun ang tahimik na ganti. Hindi mo kailangang gumawa ng plano, hindi mo kailangang gumanti sa paraang marahas. Ang karma minsan tahimik din. At ang katahimikan mo, minsan, siya na mismo ang nagpaparealize sa kanila kung gaano ka nila nasaktan. Napansin mo rin ba kapag hindi mo na sila pinatulan, bigla silang nagiging defensive? Parang sila na mismo yung nagkukwento ng mga dahilan na hindi mo naman hinihingi. Kasi yung konsensya nila, hindi nila mapatahimik. Kaya kahit wala kang ginagawa, naririnig nila yung boses mo sa utak nila, boses ng katahimikan. At para sa kanila, mas nakakabingi iyon kaysa sa kahit anong sigaw. Ganyan ang power ng silence. Tahimik ka, pero yung epekto, lagpas pa sa salita. Parang tubig na unti-unting lumalalim. Hindi mo agad napapansin, pero bigla ka na lang lulubog sa bigat ng realization. At kung tutuusin, hindi lang sa relasyon o sa tao nangyayaring yan. Minsan pati sa trabaho, sa pamilya o sa mga kaibigan. May mga pagkakataon na kailangan mong manahimik hindi dahil takot ka, kundi dahil ayaw mo nang dagdagan ng gulo. At doon mo mapapatunayan na lumaki ka na. Hindi ka na yung dati na laging may sagot. Ngayon, marunong ka nang pumili ng laban. May mga tao talagang hindi mo kailangang kausapin para manalo. Minsan kailangan mo lang silang patahimikin, hindi sa salita, kundi sa presensya mong kalmado, mahinahon, at buo. Kasi yung ganong klase ng tao, hindi na madaling galitin. Hindi na madaling manipulahin. At yun ang kinakatakutan ng mga sanay mangkontrol. Kapag di ka na reactive, nawawala ang power nila. At kapag di mo na sila binibigyan ng access sa emosyon mo, para na silang nawala ng direksyon. Kasi dati, ikaw yung nagbibigay ng fuel sa apoy nila. Ngayon, pinatay mo yung apoy gamit ang katahimikan mo. At alam mo ang pinakamaganda sa lahat? Habang sila abala sa paghahanap ng sagot, ikaw tahimik lang, gumagaling, umaangat, nagiging payapa. Kasi ang tunay na revenge, hindi yung makita silang talunan. Ang tunay na revenge, yung tahimik kang naging masaya kahit wala na sila. Kaya kung may mga tao mang sinaktan ka, ginamit ka o niloko ka, huwag mong sayangin ang lakas mo sa pagpapaliwanag. Hayaan mo silang magtanong, hayaan mo silang manghula, hayaan mo silang mapaisip kung anong meron sa tahimik mong kalmado. Kasi yung hindi nila maintindihan, yun na ang leksyon na para sa kanila. At sa gitna ng lahat, hawak mo pa rin ang pinakaimportante, ang kapayapaan mo, ang respeto mo sa sarili. At yung lakas na hindi kailangan ng audience para mapatunayan. Tahimik ka lang, pero ramdam ng lahat. I'm done explaining. I'm done chasing. I'm done proving. Kasi minsan, hindi mo kailangang magpaalam para maramdaman nilang wala ka na. Ang katahimikan mo na mismo ang nagsasabi ng lahat. Alam mo, dumadating talaga sa punto ng buhay na mapapagod ka. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil sawa ka na. Sawa ka na sa paulit-ulit na paliwanag. Sawa ka na sa mga taong gusto lang manalo sa argumento pero hindi marunong makinig. Sawa ka na sa laban na kahit anong gawin mo, ikaw pa rin ang mali sa dulo. Hanggang sa bigla kang natahimik, hindi mo na gustong ipaliwanag.
Hindi mo na gustong habulin. Hindi mo na gustong patunayan. At yung katahimikan na yon, yun na pala ang pinakamatinding anyo ng freedom. Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangang sumigaw para makawala. Minsan, kailangan mo lang tumahimik at iwan ang gulo. Kasi hindi lahat ng bagay kailangan sagutin. Hindi lahat ng tao kailangan ipaliwanag. At hindi lahat ng laban kailangan mong panalunan, lalo na kung kapalit, kapayapaan mo. Sabi ni Epictetus, "No one can make you angry unless you allow it." At dun mo marirealize, grabe pala yung power na meron ka kapag marunong kang hindi mag-react. Kasi habang ikaw tahimik, sila nagwawala sa guilt. Habang ikaw kalmado, sila ang hindi mapakali. Habang ikaw paakyat, sila naiwan sa ingay na sila rin ang gumawa. And sa dulo, hindi mo kailangang makita silang bumagsak. Hindi mo kailangang makinig ng sorry na hindi naman totoo. Kasi minsan, ang hustisya hindi nanggagaling sa mga salita kundi sa peace na meron ka ngayon. Yung peace na dati, akala mo hindi mo na mararamdaman. Pero ngayon, hawak mo na ulit. At alam mo kung bakit? Kasi natutunan mong manahimik. Tahimik pero marunong na. Tahimik pero alam na ang halaga ng sarili. Tahimik pero hindi na nagpapagamit. Tahimik pero buo. Ang tahimik mong revenge, hindi para ipamukha sa kanila na nagkamali sila, kundi para ipakita sa sarili mo na kaya mong maging payapa kahit walang closure, kahit walang paliwanag, kahit walang hustisya. Kasi ang totoong closure, hindi mo hinihingi sa iba, ginagawa mo sa sarili mo. At kung nasasaktan ka pa rin minsan, normal lang yon. Kasi kahit gaano tayo katatag, may mga alaala pa rin kumakatok minsan. Pero ang maganda, hindi mo na sila pinapapasok. Nakangiti ka na lang. Tahimik pero malinaw. Tapos na yon. Kasi habang sila abala sa paghanap ng panibagong drama, ikaw busy na sa pagbuo ng panibagong buhay. At habang sila naghahanap ng reaksyon mo, ikaw naman tahimik lang nagpo-prosper, nagmahal ulit, tumatawa ulit, humihinga ulit. At doon mo mapapatunayan, ang katahimikan hindi lang sandata, isa siyang healing, isa siyang rebirth, isa siyang reminder na hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mga taong hindi marunong makakita ng totoo mong halaga. Kasi minsan, yung hindi mo sinabi, yun na ang pinakamalakas mong sagot. At yung hindi mo ginawa, yun na ang pinakamatinding leksyon na ibinigay mo. Kaya kung may mga taong hindi mo na kinausap, hindi mo na sinagot, hindi mo na binalikan, huwag mong isipin na duwag ka. Ang tawag doon, growth. At yung katahimikan mo, hindi kawalan. Isa yung panalo na hindi mo kailangang ipagdiwang sa harap ng iba. Tahimik ka na, kasi alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang kapayapaan mo. Tahimik ka na kasi hindi mo na kailangang patunayan ang halaga mo. Tahimik ka na kasi alam mong yung mga tunay, maririnig ka kahit hindi ka na nagsasalita. At sa dulo, hindi pala totoo na revenge ang katahimikan mo. Ang totoo, redemption siya. Pagbabalik ng sarili mo. Pagbabalik ng dignidad mo. Pagbabalik ng kalayaan mo. Kaya sa susunod na maramdaman mong gusto mo na namang magpaliwanag, Gusto mo na namang ipaglaban yung hindi na sulit, huminga ka lang. At alalahanin mo to, hindi mo kailangang sagutin ang lahat. Minsan, ang katahimikan mo na mismo ang sagot ng buong mundo. Kasi sa huli, yung tahimik mong enough, yun ang naging pinakamalakas mong I'm done. So kung tahimik ka ngayon, huwag mong isipin na mahina ka. Tahimik ka kasi matalino ka. Tahimik ka kasi marunong ka nang pumili ng laban. Tahimik ka kasi mahal mo na ang sarili mo. At sa mundong punong-puno ng ingay, ang pinakamatatag ay yung marunong tumahimik at magpatuloy. Quick lang, bago makalimutan. I-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.